Ilulusot ulit po ni Papa yung alambre para mailagay na yung wire. Okay, nare-refer pagka kailangan ni Papa ng assistance.
Kailangan ko na ha. Yung yung wire ko sa butas.
Oo. Sige, Papa. Okay na?
Di pa. Ayan.
Okay na.
Oh.
May allowance na.
Hmm.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay magsisimula na po si Papang mag-electrical sa taas at ako po ay paakyat na din doon dahil si Papa po ay aking tutulungan. Si Indong po ay may pasok. At bye din na po si Papa. Nag-uumpisa na. Si Papa po ay dumating ay mga mag-aalas diyes na ng gabi kahapon. Kaya ngayong umaga ay nag-uumpisa na po kaagad.
Wala yung martilyo na.
Nire-ready pa po ni Papa. Habang nire-ready pa ni Papa ay bubuksan ko po itong mga bintana. Para naman hindi maginhawa. Yeah. Ngayon po ay maulap ang panahon. Kaya wala pa rin pumasok na pintor para tapusin yung sa harapan po. Pero parang iinit naman. Yung panahon po dito hindi mamawari. Nakaipon lang naman po dito sa kwarto ko yung mga materyales at gagamitin ng mga pintor.
Kailan pa ang pintor?
Ha?
Kailan?
Ay, chinat ko po kahapon. Baka kuwan ah. Hindi na pumasok at maulan naman kaninang umaga. Dapat daw ito yung tuyo po yung sa harapan.
Kaya ano.
Narito naman po kami sa kwarto ni Bibi. At nililinis na ni Papa yung mga outlet.
Utility box.
Utility box.
Para pag uh, ng wire.
Tina. Dire-diretso na.
Dire-diretso. Ayan, pero na anak, yan ang purpose ng tape. Pagka nilagyan ng tape yun.
Ay, ako nga palang naglagay na yan, honey.
Hmm, ito, ito, itong tornilyuhan.
<laughs> Uh, para di malagyan ng skim coat, semento.
Nahalo, o ng sipag.
Ako nga po palang nag-isa-isang nag- naglagay na yun. Ayan, at nakita ko po yung aming martilyo. Nasa tabihan lang pala yan, Papa. <laughs>
Stainless ito. Pang sapat.
Oo. Yung piggawa din ni Papa, yung kanyang cute na martilyo.
Pang sure repair. Yung tanggal yung tainga ng utility box.
Eh, anong gagawin doon, Papa?
Ako na bahala, ginagawa ko na lang paraan.
Yan pong mga sinisilsil ni Papa, nakaabang na talaga. Maghihila na po si Papa ng wire. Ayan, nara na daw po.
Kailangan mo bagyan niya. Hila!
Ah.
Pabata. Oh!
Okay na?
Hmm, sige.
Tayo muna ang helper ngayon nagpapakasipag. Yan, at nasukatan na po ni Papa ng wire.
Apat na wire ang dadaan dito, yung sa aircon. Ibang para sa aircon.
Yung abang para sa aircon. <laughs> Kala mo talaga may pampa-aircon na. <laughs> Ang inuuna po daw ni Papa muna ay sa baba. Mga outlet. Nilulusot ulit po ni Papa yung alambre para mailagay na yung wire. Ako'y nareretola at pagka kailangan ni Papa ng assistance. Hindi naman makukurente.
Hmm. Tama ba?
Bata! Ako po ang maghihila.
Sige, sila. Up. Sige. Sige. Sige.
Ba't mahirap?
Sige. Go. Huwag mo nang puntahan. Kusang, kusang papasok yan.
Ah, sige. Yun. Sige pa, Papa.
Hmm?
Ay, sakto na yun.
Oo, oh, may allowance yan. I-open na yan mamaya. Tapos abangan mo doon sa kabila. Yung makikita.
Sa kabila.
Sa kwarto.
Aabangan ko po dito yung ilulusot ni Papa kung wire. Oh, natunog na.
Tumutunog?
Oh. Pero wala pa po. Sige.
Wala pa?
Wala pa.
Ayan, hulihin mo na lang. Hulihin niya yan. Hinuhuli din yan, ano.
Ah, hinuhuli.
I-video mo, i-video mo.
<laughs>
Eh, para rin ko na, para rin isda, hinuhuli rin niya.
Susungkitin han eh.
Eh, mahok to hook yan, magkaya po na yan.
Yun.
Hmm, ayan o.
Galing.
Ayos.
Hmm.
Tapos, another sukat ulit.
Ganun yung ulit process han eh.
Hmm.
Yun sa kabila. Sa kabilang bilog. Higipot may mga tira pa ding materyales kami. Mamaya pa bibili ng mga gagamitin naman po sa taas. Sa bumbilya. Sa mga linya ng lightning.
So, yun. Number forty ng wire din yan. Sa ninong ibang makabilin tayo, itali ka rin na. Siguro yun baka naman magkasya na yun.
Mm. Ay di mga P V C na lang ang atang bibilhin, papahan.
Yan. Kailangan ko na ha. Iwan mo yung wire sa butas.
Oo. Sige, Papa. Okay na.
Binitawan ko na.
Hindi.
Ah.
Iayon, iayon mo yung wire.
Okay. Nakalusot na.
Oo nga, diretso lang.
Sige.
Iayon mo lang siya. Yung hindi mo ba, iayos mo ganito.
Oh.
Yan, yan. Sabay tulak, bagay tulak ko ganun.
Ah.
Para malambot tong hilahin.
Sige.
Oo, oh, muna.
Sige.
Yan, ganyan yan.
Oh, sige.
Sige. Sige. Lapit na dito ito.
Okay na?
Hindi pa. Yan.
Okay na.
Oh.
May allowance na.
Hmm.
Yan, okay na po dito sa may bungad ng pintuan. Tapos ay dito po sa may kwarto ni Baby. Tapos iyan, Papa, ay kasunod ay papunta naman dito sa kwarto ko.
Wala ko.
Uh,
Tuyo yung mga to, maganda. Hindi siya basa. Ito yung pinakang pistit natin, itong alambre.
mm.
Yan, itsura niya. Talagang mga diskarte ng mga electrical sa building. Pagka walang pistit na gamit, ito pinakang pistit nila.
May alternative way. Susukatan po ulit namin ni Papa ng wire. Dapat ay kita may merienda din, Papa. <laughs>
Ay, naman may ito ay na rin.
Mama, request daw, merienda. Iya, mabilis. By default kami pa yung nag-request kay Mama ng merienda. Siya po'y taong tindahan. Oh, by default daw, Papa, merienda time. May pamerienda si Foreman. Ah. Ayan, si Papa po ay ayaw din ng soft drinks.
Para, para kami.
Ibabalik ko ito. Ako yung sito din laang. Merienda time ka muna diyan sa labas.
Eh, ta! Maga!
Yan, at si Papa po ay kinausap si Canlas, asawa po ni Shena. At siya daw po ipapatulong.
Papatulong ako para mabilis na dalawang araw lang na bali ako dito.
Mm-hmm. Para mabilis pa matapos, ano.
Hmm.
Merienda tayo muna. Babalik ko tong Mountain Dew, ako hindi din na ito nainom.
Much, much, much later.
Hapon na po mga kadilag at katitila lang po ng ulan. Kanina po ay sobrang lakas ng ulan, buong magtanghali. Ngayon na lang po tumila. At kami po mga kadilag ay bukas na lang na ipapabibili ng materyales dahil yun nga hapon na po ay pasarado na din po ang hardware. Kaya bukas na lang po. Siya naman ay may katulong din po bukas si Kan, may helper. <laughs> Kaya mas mapapabilis po ang pag-wiring din po sa itaas. Si Papa po ilang days din lang dito kaya talagang kailangan na may katulong siya para po matapos din. At ngayon po ay yan, chill like uh, ano yung dalawa. <laughs> Ang dalawang magbeshi, nag-chill si Kalambo at saka si Amara dito po sa harap ng tindahan namin dahil sila po ay sibing na. Wow! Bo, ano yan? Wow! Marunong nang mag-M L. Yan siya. Ayaw nyo manood ng T V? Ano gusto nyo? Horror movies ulit? Mara? <laughs> At ngayon po yung manonood ay si Mama. Ayan, si Papa naman po ay may pinuntahang saglit.